Time mo na bang mag-share sa ganito? Medyo kinakabahan pa. Medyo wala rin po akong kain ngayon. Joke lang. Kagabi pa kumain eh. Hintayin lang natin yung slide.
Fasting.
Excited ka ba?
Yes!
Pangarap mo rin ba na mag-share dito sa gitna?
Yes!
Pangarap mo rin bang mag-inspire ng mga ka-business partner natin?
Yes!
Yun din po yung pangarap ko. So, ito po, mag-start na po tayo. Pangalan ko po, Jericho Castañeco. Former tambay po, isa po akong professional TWS. Tambay, walang sahod. Sino po dito yung mga tambay? Wala? Grabe naman kayo, kinakaya niyo yung tambay. Biruin mo ang sipag niyan, ayaw niyan mapagod. Di ba? Siyempre, isa na rin po tayo Dream Chaser and MPI Top Elite. And then, isa na rin po tayo bilang Silver Executive Director ng company. And then, ako po ay taga Nueva Ecija, Ilocano. Sino dito mga Ilocano? Yan, naimbag nga rabii kadakayo amin. Isa lang sasabihan ng Ilocano, matay mabiyag, tama ba? Yan, sa mga Tagalog, good morning po. Sa mga Bisaya, ambot na lang sa inyo. Sa mga foreigners po na nandito ngayon, happy birthday po sa inyong lahat. May foreigners ba dito? Ah, wala naman. Alright, next slide. Siyempre, may grupo na rin po tayo. Ito po, Fearless International.
Fearless.
Mga walang takot po magsakripisyo, walang takot lumaban sa hamon ng buhay.
Fearless.
Yan po yung ibig sabihin ng grupo na yan. Create ko po yung grupo na yan, nag-start po ako. Hanggang ngayon po, hindi ko pa po yan pinapalitan. Bakit? Isa lang po ibig sabihin yan. May Fira. <laughs> Sino dito grupo Fearless? You know, may Fira din yan. Ano ba dito, kuya? Anong nangyari? Sa akin? Yun, ito po ako dati. Halata naman po sa tambay. Puro alak po yung hawak. Red Horse. Tignan niyo po yung itsura ko dati. Kung tatanungin ko po kayo guys, ito po yung itsura na mag-share ngayon. Maniniwala po ba kayo?
Hindi.
Pinabalata ko ah. Water please. Water?
Walang water?
So ito po ako nung nag-start. Nag-start po ako, umiinom, and then naimbitahan po ako ng isang OFW. Siyempre po, alam niyo naman po, pag isang manginginom, pag medyo tinatamaan ka na ng alak ko, ano rin po pasok sa utak mo, tama ba? And then, siyempre, nagsiselfone na rin po ako noon hanggang sa nakita ko po yung post po ng kaibigan ko po ron sa amin, sa Cabanatuan. Nasabi niya, sino dito gusto pumasok sa group chat? Pagka-comment ko pa lang doon, agad-agad, nandun na kagad ako. And then, nandun po lahat ng mga OFW sa GC na yun. Ang mga usapan doon, wala naman talaga totally negosyo. Ang usapan doon, puro lang walang kakwenta-kwenta. Puro jowa-jowa, puro ganto-ganto ganyan. Sa totoo lang, nandun rin po yung upline ko, si Upline Joy de la Cruz sa GC na yon.
And then, nag-start po, naimbitahan po ako ng isang OFW. Sabi niya sa akin, gusto mo ba ay ka mag-computer? Yun po yung sabi niya sa akin. Siyempre ako po, Dota player po. Sino dito mga Dota player? Wala po ba tubig? Yung minamalat eh. Yan po. Siyempre, since na Dota player po, ako po yung tipong tao na, sige, gusto ko yan. Tapos pinagpili po ako ano yung gusto mong gamitin, laptop or computer. Yun po yung sabi niya. Siyempre ako naman, since na player po, uy, thank you ah. Palakpakan niyo naman si ate. Since na Dota player po ako, pinili ko po yung laptop at sabi ko po doon sa upline ko, okay lang po ba up na pwede ko po yan iakyat or ipasok po doon sa kwarto pag matutulog na? Okay, pwede yun. Yun po yung sabi niya sa akin. And then, nung pagbiyahe ko po dyan, sa Antipolo po, pumasok po ako, alam ko po, ang akala ko po sa mga nag-iingay, mga nagtatrash talk, mga nagmumurahan, di ba ganun po sa mga player? Mga nagmumurahan, ganito, ganito, ganyan. Hanggang sa may narinig po akong scholarship. Sa totoo lang, na-scam po ako ng upline ko. Tapos, sa pagpasok ko po ron sa hub, sakto po nag-monitoring po sila, yung nag-usap-usap po sila. And then, inaware po doon ng upline na bawal dito mag-games. Yun na. Bawal dito lumabas-labas, bawal dito yung painom-inom. Kasi nakita mo naman yan, di ba? Inom-inom. Hindi na po yan habit eh. Lifestyle na po yan, <laughs> biruin mo. Nag-start ng 12 years old hanggang ngayon, 19 years old. We, teka, we. Di ba? Totoo lang, ano pa lang po ako ngayon? 22. <laughs> Di ba? Panginom-inom lang po yan. Yun po yung sabi niya, hindi na po yan habit, lifestyle na po yan. So, isa po sa pinakamahirap tanggalin nung nag-start po ako, ito po yung alak-alak po na yan. Kaya nung nag-start po ako, ang ginawa ko po nung first month, wala pong ibang ginawa kundi labas-labas, inom-inom, kain-kain kung saan-saan, natropa. At syempre, pag tambay ka, hindi mo rin po maiwasan yung ano, mga maging gangsta paradise. Yan o. <laughs> Di ba, pag may bimpo sa bunganga, gangsta yan. Di ba? Hindi mo rin po maiwasan yan. So, ibig po sabihin, pag tambay ka po, nandun rin po yung tipong nag-addict. Tama po ba? Na-experience po ba yun?
Yes.
Pero hindi naman po ako umitit ng bato.
Wala.
Matigas po yun. <laughs> So, ibig sabihin, pag tambay po, yung tambay po ako dati, syempre na-experience ko na rin po mag-itit po ng marijuana. Dahil po sa influence po ng mga barkada. Wala nang pambili ng marijuana, na-experience ko rin po yung mag-itit ng dahon ng dragon fruit.
Diba, amoy marijuana din po yun. Yun po yung na-influence po sa akin ng barkada. Hanggang sa pinapunta po ako ng tita ko sa Cabanatuan, doon na po, pinagtrabaho niya po ako sa kantin niya. At ito na po yung mga kasama ko doon sa kantin na yun. Dito po ako nag-start. Ito pong time na to, nung naimbitahan po ako ng isang OFW, which is po si Upline Joy, na kung saan sabi niya, gusto mo ba dito magpunta? Yun po yung sabi niya. And then syempre ako, okay naman ako. Lockdown naman yun eh. Syempre, ako yung tipong tao na gusto ko po yung ma-travel-travel. Gusto ko po yung kung saan-saan ako mapupunta. Ikaw, gusto mo rin ba yun? Yes! Yun po yung gusto ko. Pinasundo niya po ako taxi. Private! Wow, di ba? Private po yun. Mag-isa lang po ako doon. Takot na takot po ako habang bumabiyahe po ako papunta ng Antipolo. Bakit? Gabi po yun. Tapos hindi ko po kilala yung driver. Baka kung saan niya na lang po ako ipunta. Tapos laking tao pa. Parang bodyguard ni Ate Sam. Yung anak ni Dr. Ed, ganun po yung driver ng taxi. So, syempre, bumabalik ka.
Mali yung pindot.
So, ayan po, nung nag-start po ako, biruin mo, kararating ko pa lang, Millionaire Circle na po kagad. No choice! Biruin mo, no choice! First time ko po magsuot ng long sleeve, tapos may ano pa, ano na tawag doon? Necktie!
Necktie!
Sakal na sakal po ako sa necktie na yan. Yung ngiti ko po talaga, hindi naman po talaga ganyan yung ngiti ko, hindi lang po ako niyan makahinga. Ito po yung nag-start ako, kararating ko lang po niyan. Tignan-tignan niyo naman po yung itsura compare ngayon. Diba?
Parang same lang ah.
Ito po yung first time ko magpunta ng dito po sa office. Tignan niyo naman po yung mga pormahan. Talagang pormahang probinsya po. And then nag-start po ako lockdown. 2020 po ako na nag-start. Ito po yung mga kasama ko. First time po namin makalaya. Hindi naman po makalaya galing kulungan. Makalaya po galing sa hub. Pero yung naka ano pa, dito ko po talaga na-feel na gwapo po ako that time. Bakit naka-face mask eh? Sino dito naka-face mask ngayon? Ganda niyan. Pogi niyan. Wala naman. So, ayan po yung nag-start ako ng easy. And then next, ano ba't bumabalik to? Ito na po tayo ngayon. Alright. Yeah, boy. So, bakit ko po ito nilagay? Siyempre, ganda po ng product eh. Tama? Pag hindi kayo gumamit yan, yan yung magiging itsura nyo. Kaya ko po nilagay yan. So, ibig po sabihin, kung dati po na nag-start, ibang-iba na po yung itsura compare ngayon. Talagang laki po ng binago sa akin ng easy. Hindi lang po yung pananamit, kundi po yung pag-iisip, hindi lang po yung, kundi po yung pagpatigalaw. Yun po yung nabago sa akin na empowered consumerism. Kaya palakpakan mo yan.
Siyempre, ito naman po yung first check ko nung nag-start na po ako mag-recruit. Hindi nila alam kung magkano yan. Upline ko lang po nakakaalam kung magkano yan. And anyways po, ako po yung isa sa pinakamabagal po ng buong grupo po namin that time. Sa totoo lang po yung check-in na yan, 6,400 lang po yan. Naka-invite po ako, natapos yung support ko, yung 6 months, apat na tao lang. 700 lang po yung direct referral bonus nun. Kaya nakapag-income 6,400. Biruin mo na cheque pa yan. Ang saya ko niya nung nakuha ko yung cheque. Tapos nung pinalitan doon sa BDO, 5,900 na lang po. I mean, nung in-encash ko po sa cheque yung 6,400, 5,900 na lang. Nung pinalitan doon sa BDO, grabe, nakahawak po ako ng, yun na po yung pinakamalaking hawak ko na pera that time. Kasi ang nahawakan ko lang po pera dati, nasa 3,000 lang. Nung pinapalit ko po yan sa BDO, 5,900. Good news niyan, parang empleyado. Pag hawak mo ng sahod mo, mawawala ka agad. Bakit? Nung pagka-encash ko po yan doon sa BDO, binigay ko po sa upline ko. Ganun po ako kabait. Kasi inabunuhan niya po ako nun. <laughs> Yun po yung bayad ko sa kanya. Ba, sino dito po mga bago? May mga bago po ba dito? Yung mga under pa rin po ng mga support? Yan, biruin nyo ha. Kung sa 700 direct referral pa lang dati, ang saya ko na nakapagpa-check and then hanggang ngayon, nandito pa rin po ako. How much more po ikaw? Biruin mo may easy burst na 5K, 10K, 20K, 30K, hanggang 80K, tama ba?
Yes!
Biruin mo isang tao lang yun. Pero bakit gusto ko ipagmalaki yan? Apat na tao kasi yan eh. Ikaw kaya dati, kung kasabayan ka namin sa mga bago ngayon, kung 700 pa lang yung direct referral bonus, makaisang tao ka, mabubuhay ka kaya? Tama ba? Ngayon kasi, makaisang tao ka lang, 5,000 or 10,000, makakampante ka na kagad eh. Tama? Andun na sana yung momentum mo eh, sunod-sunod na sana yun eh. Yun nga lang, pag naka-invite ka ng isa, kampante ka kagad, wala ka na kagad ginagawa. Tama ba? Tama ba?
Yes!
Ayun, no? Kala ko tulog na sila eh. <laughs> Ikaw, Tay? Yeah. Yan po, ito po yung team ko. Siyempre, nag-start po ako. Before po ng 6 months, ay pagkatapos po ng 6 months ko, doon pa lang po ako nag-start ng full-timer. Bakit takot din po ako eh? Kasi meron po nag-share sa amin ang sabi niya, kung magiging downline mo yung sarili mo, magiging proud ka ba? Yun po yung narinig ko noon. Yun po yung naintindihan ko noon. Sabi ko, hindi. Kaya po ako natakot mag-build ng full-timer noon. Ikaw, tanungin kita ngayon, sa galaw mo ngayon, sa effort mo ngayon, kung magiging downline mo yan sarili mo, magiging proud ka ba?
Yes. Yes.
Yes! Anong noise? <laughs> Magiging proud ka ba pag magiging downline mo sarili mo?
Yes!
Ako kasi dati hindi talaga totally. Biruin mo ako yung tipong tao labas-labas, gala-gala, kain-kain, inom-inom. May nakasama nga kami sa hub dati. Nagmamariwana din. May mga nakasama kami, mga taga-Caloocan, yung isa naghihiring pa. Oo, totoo yun.
Ano?
Yung iba, mga basagulero talaga. Pag uwi nila doon sa Caloocan, pagbalik doon sa hub, grabe nagsashabu sila. Yun po yung mga